Ang buhay ay isang laban. Araw-araw na pagsugal ang ating buhay. Ngunit madalas ay puro sablay. Sa pagsablay, dun bumibigay. Lumalagapak sa pinakababa. Napapagod, napapasuko, nagtatanong, tama pa ba? Tama pa ba ang pinaglalaban? Pero para sa kanila, tayo'y muling babangon. Patuloy ang pagsugal ng buhay dahil alam mo, sa puso't isipan, mayroong masusumbungan, mayroong nag-aalaga, may mga nagtitiwala. Kaya laban lang, laban lang ng laban.